Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara S R U Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik. Ang nagmamaganda ninyong kachismosang KimPau, wala na pong iba, ang nag-iisang si Gandara upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kina Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga sa gabing ito, ayan ang first ever taping day ng KimPau. Pag-uusapan natin. Grabe naman nga. <laughs> Nakakatuwa po na makita na tuloy-tuloy na talaga ito. Wala nang atrasan. Huy, hindi na mapamimigay pa <laughs> ang The Alibi. Pero usog, di ba? <laughs> Alam niyo naman, dami kong nababasa dyan sa comment. Kala niyo, hindi ko alam ha. Nababasa ko yan. Hindi ko lang masyadong pinapansin kasi nga, ay, hirap naman ng, ng nega. But anyway, bago tayo mag-start, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, paki-click lang po tayo ng subscribe button at notification bell na nariyan po sa baba para maging updated po kayo at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta po mga balita na may kinalaman kina Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na natin yan. And eto na nga guys, <laughs> nakakatuwa naman pong isipin na napalapit na napalapit na talaga tayo sa tagumpay. Uy, tagumpay agad-agad. <laughs> Hindi. <laughs> Ano muna tayo sa serye, sa series ng uh, KimPau. Alam nyo kasi ito yung, uh, kung iisipin mo, di ba? Nakaraan lang, nagmamanifest tayo, another project ng KimPau. Tapos eto ngayon, sinisimulan na nila. And alam nyo ba, grabe yung dedication ni Paulo dito. Kung sa bagay kasi, di ba, eh, request niya to. Talagang pangarap ni Paulo magkaroon ulit ng action. Bida si Paulo Avelino. Dati kasi sabit lang. Second lead role, ganyan. Pero this time, nakakatuwa. And, and with Kim Chiu pa, ano, at uh, ayun nga, sa sobrang saya siguro nga ni Paulo Avelino, finally yung kanya pong pagpaparinig ay nadinig na. <laughs> Eh, napaka-dedicated ni Paulo Avelino dito. Ang invested nga daw po ni Paulo dito sa The Alibi. And ang personal nga po niyang uh, equipment na mga gamit ay kanya pong ano, uh, ipapagamit yung sarili niyang gamit para sa ikagaganda ba ng The Alibi. So, ganyan po ka-professional, ka-dedicated ang isang Paulo Avelino. So, bagay, ganyan naman talaga siya pagdating sa trabaho. Sub-sub din nga talaga. Uh, talagang binubuhos niya lahat. Parang extra special, extra, extra special lang ata talaga ngayon. Hope talaga po. Talaga naman, super excited na ako na ano, na Maging trending po talaga ito. At uh, alam niyo yun, mataas yung ratings na makuha. Maging successful talaga itong series at project muli ng KimPau. Nakatatlo na po sila ng napaka-successful na project. Hope po, uh, itong The Alibi, ngayon pa lang naman parang na ano ko na, lakas makalin lang ulit. Yung suporta ba? Grabe, di ba? Alam niyo yun lang, napanood na pero nung ipalabas sa T V, sa free T V, bongga pa rin po ng ano, ng support. Bongga pa rin po ng uh, kinalabasan. Talagang tum- uh, umano, bentang-benta po talaga sa mga tao. So itong The Alibi, mukhang kikita din talaga sila dito. Pray po natin yan, ha? And syempre, uh, manood po tayo. Yan. Sino excited dito sa PamediaCon? Always ingat pala, Kim and Paulo, since ano, nagsisimula na kayo ng inyong taping. Sana yung panahon makisama rin po para pag pabago-bago kasi yung weather, may malaking chance na ano eh, maapektuhan yung health nila. So sana maging maganda po parati yung panahon. Pagbigyan po ang uh, ano, The Alibi, The Alibi <laughs> Project Series ng KimPau. Samantala, sabi nga po dito ni Sir Eric, ayan, grabe yung paghahanda ni na Direx, ni na Direx F M Reyes at Jojo Sakin. Bukod sa creatives, pati technical, binubusisi. Here, pati si Paulo Avelino ay involved na involved sa The Alibi. Si uh, Prinsesa Chinita, kinakareer si Stella Marie. Nasa Cebu sila ngayon. Kakatuwa nga eh. Kasi laking taping na ng KimPau. At successful, ang ganda. Yes, uh, involved na involved talaga si Paulo Avelino. Kagaya nga ng nasabi natin, si Kim Chiu, uh, bagay na bagay sa kanya yung kanyang short hair. Uh, pasabog talaga to, sigurado. Ayan, pinaghahandaan talaga nila. Mukhang uh, medyo malaki-laking pagod din ang uh, ibubuhos ng lahat dito. Hindi lang po sila Kim and Paulo. Siyempre, lalong higit din po ang mga nagtatrabaho sa likod ng camera. Sila Kim and Paulo, sila lang yung mukha. Pero uh, grabe din yung pagod ng nasa likod nito para mabuo at uh, mapaganda po ang series. Tala, sana po ay hindi tipirin din sa budget ang ano po, no, The Alibi na ito. Sinong uh, excited na here? Ako super excited na po talaga. Congratulations again, KimPau. Hanggang ngayon kinikilig ako na mayroon kayong another project.
Samantala, sabi naman po dito ni Madam Day Rodriguez, good P M Gandara, okay lang na hindi nag-showtime si Kim. Tama lang yon kasi alam naman natin na seloso si Paulo at itong si Gerald, masyado ding feeling pagdating kay Kim. Kaya mabuti na rin na wala si Kim kahapon sa showtime, iwas na lang. Alam namang uh, mainit si Paulo sa mga ex ni Kim. Para tahimik na lang kahit ako. Mga naiinis din kasi nagtatanong pa ang mga Gerald. Uh, ang Gerald, asan si Kim? Parang may karapatan pa siya kay Kim. Kala mo kung sino. Nako Kim ha, ginugulo na kayo ng mga yan. Iwas na lang muna, Kim. Salbahe ang <laughs> mga yan. Gusto mo bang uh, gawan ka pa ng issue? Ah, siguro tungkol sa mga Kimerald. Ano, yan, iba namang Kimerald na miss lang sila Kim and Paulo. Parang ginagawa lang katatawanan na wala po si Kim. Nako, ganyan. Pero kasi alam niyo naman yung bashers talaga. Ngayon, yun talagang sinasabi natin na uh, current bashers nila Kim and Paulo. Alam naman po natin kung saang kampo nang galing yon. Ay, pinapalaki na lang po yan at ginagawang butas. <laughs> Pero totoo yung mga Kimerald fans, kina, ano na lang yung katuwaan na lang. <laughs> Yung ano naman, yung current bashers lang talaga may problema ngayon. Yan. Anyway, ayun nga, sabi dito, gusto, ma- gusto mo bang gawan ka pa ng issue? Gamitin ka sa pagpopromo ng teleserye nila? Nako, wag na Kim. Ayan, Madam D. Rodriguez, agree din naman ako, wag papagamit. Pero ayun nga, uh, meron kasing nagpapalaki lang yan. <laughs> Sabi naman dito ni Madam Helenita Catalasan, ang KimPau ang nakakaalam sa buhay nila. Let them or give them siguro privacy. Huwag na ninyong pansinin kung nakamask sila. Nag-iingat lang sila sa health nila dahil they will deal with people in the airplane. Uh, God bless Gandara and to my idols, KimPau. Keep safe always. And mandatory naman po siguro ata yan. Diba? And nasanay na rin tayo si Paulo Avelino, lagi pong <laughs> ganyan. May pu- basta tuwing may pupuntahan at lalabas siya, nakamask na yan. <laughs> Even nung hindi pa po panahon ng pandemic, ganyan na si Paulo Avelino. So si Kimi naman, ayan, na maigi na ngayon nag-iingat po, syempre. Diba?
Uh, sana wag na pong questionin. Ah, actually, nung makita ko yung picture, yung video nila together, happy ako kasi matchy-matchy nga sila eh. <laughs> Anong nakakaano doon? Anong issue doon? <laughs> Uh, matchy-matchy nga sila, nakakatuwa nga. Nakaka- sarap nga pong pagmasdan ng KimPau eh. Matchy-matchy sila sa pagpunta po sa ano, uh, sa Cebu, from the earrings, from ano, all black, then sa mask, talaga naman <laughs> ay very magjowa coded. Ewan ko, ako sayang-saya, kayo nai-stress, ewan ko ba. <laughs> Uh, siguro nasa desisyon na lang po natin yan sa buhay. Kung gusto nyo maging masaya, iiwas kayo sa mga nega. At kung gusto nyo naman po ng stress, ay sige lang, tambay kayo, walang problema. Hindi naman ako yan. Charot! <laughs> Anyway guys, hanggang dito lang muna ang aking update. Thank you so much po sa inyong pakikinig. Kita-kits tayo sa susunod ko pong balita. Maraming salamat.